Ayan, hello guys. Ayan, kararating ko na sa work. Ngayon, ito yung mga gift ko. Itong Pasko. Hindi ko pa siya na-open. So ngayon, buksan natin kung kanino galing. <laughs> Ayan, buksan natin yung mga regalo ko. <clears throat> Ito galing to sa dati nag-work sa department namin. Tapos umalis siya kasi hindi niya kaya. Sobrang bigat ng trabaho. Pero yung asawa niya doon pa rin nag-work. So, ayan siya. Ayan, may card. New Year na. Bago ko lang nabuksan. I wish your Christmas shines as bright as you do. Thank you so much for being lovely. Merry Christmas. With love, Alken. Ayan. <clears throat> Hindi naman ako mahilig uminom ng alak. Regalo niya. Wine. Papadala ko to sa amin. <laughs> Papadala ko sa amin. And Ferrero Rocher. Ayan. Meron pa ako nung isang box. Yung square na malaki. At saka yung maliit lang siya. Ayun, hindi ko pa nakakain. So, meron na naman nagbigay. <clears throat> Ayan, thank you, Alkin. Hindi ko alam paano ako kumakain, guys. Hindi naman ako palakain ng ano. Ayan. <clears throat> Ito, buksan natin. Galing to kay Grandma. Ayan. Galing to sa kanya. <clears throat> Galing sa kanya. Oh, ano to? <laughs> Ano to? Ang pangalan ay Monica Venader. Oh, social. Oh, nalaglag. Monica Vinader. Ayan guys. Bracelet siya. Ayan. Bracelet. <clears throat> <clears throat> Bracelet siya na Vinader. Monica Vinader. Nung binigay niya to sa akin, sabi niya, pag may diferensya daw, kasi 5-year warranty daw to. Sabi niya, pag naputol, ibalik ko daw sa kanya at papaayos niya doon. So, ayan. And then, may isa pa. <coughs> Ah, same na same. Same, same. Oh. Earring guy. Na may pearl. Look. Dalawa yan. Ayan. So, meron akong bracelet. At saka merong pearl earring. Pero sabi niya sa akin, dahil nga 5-year warranty daw to, kapag nagkaroon ng problema, ibalik ko lang sa kanya, ipapayos niya. Imagine mo, hindi ko yun sila kalahi, pero ang bait nila sa akin. Ayan. So, dalawa siya. One earring and one bracelet. <clears throat> Search natin ito mamaya kung ano ba siya. <clears throat> Kasi 5-year warranty, so hindi natin alam kung ano ba yun. Diba? Pati yung kanilang paper is may brand ng product. Eh, mga English yun sila, pero mababait sila sa akin. As in. Tinuturing niya ako parang anak niya. Ayan, guys. Oh. <clears throat> Ito, galing to sa kasamahan ko sa work. Hindi ko alam kung ano to. Tagal na. Bago pa ito magpasko. Ano na ngayon? 3 na. January 3. Bago lang natin bubuksan. Kasi walang oras. Oh, air freshener. Ayan, air freshener. Ang kanyang regalo sa akin. Air freshener na kandila.
Ano? Candle. Bango siya. Ayan na, and then, <clears throat> ito galing to sa anak ni Grandma, kay Stell. Candle din. Candle. Neom. Perfect peace. Maganda siya. Neom. Shoot, guys. Sila dito mahilig sila sa mga ganitong kandila. Nung nagpa-package ako before, meron din ako nun. Pinadala sa amin. Para pag halimbawa magsisindi ng kandila, may bango. Ayan, galing sa kanya. At nalalagyan. Tago natin to guys. Magagamit <laughs> natin to ulit. <laughs> Oh God. Ito galing din to. Ito isang tao lang nagbigay. Ito. Yan. Isang tao lang yan. Anak ni Grandma yan nagbigay. Hindi naman ako umiinom ng alak. Pero bigyan nila ako alak. So, papadala ko na lang ito sa amin. Oh my God. Look guys. Oh. Yan ang pangalan niya. Champagne. Ang ganda ng lalagyan. Ewan ko bakit puro na lang ako nito. Hindi naman ako umiinom. Oh. Yan. Kasi sa kanila marami silang alak, as in. Siguro malaki pa yung room ng alak nila. Malaki pa dito sa bahay namin. Grabe. Puro lang alak yun ah. And then another. Ayan, alak na naman. Same din. Pareho silang sa champagne. Ibang brand lang. So, yan. Oh, goodness.
Yan ang kanyang binigay sa akin. Dalawang alak at isang candle. Yung kay grandma. Yung sa mother niya ito. Ayan. Tapos, wait lang. Meron pa. Ito galing to sa kasama ko sa work na nag-resign, tapos naging receptionist, tapos nag-resign din siya as a receptionist. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Ano nangyari sa kanya? Baka nagugulumihanan. Tingnan natin kung ano to. Pareho-pareho kami ng binili pambalot. As in. Tingnan natin. Ah, biscuit. Oo. Biscuit, guys. So cute lang, no? Ayan, biscuit binigay niya. Biscuit. Dahil siguro yung si mahilig ko sa pagkain. Next. Ito galing kay Marlene Bright. Regalo ni Marlene Bright. Ang gagaling nila mag-wrapper. Ako hindi marunong mag-wrapper. Oh, Ted Baker din. Ang regalo ko sa kanya, Ted Baker din. Ngayon, Ted Baker din binili niya sa akin. Kaloka. Pareho kami ng regalo sa isa't isa. Ted Baker. Ay, ano ba to? Kaloka. Pareho kami ng regalo. Gift set. Kaloka. Pareho kami ng regalo. Regalo ko sa kanya, ano, gift set din. Na pamper. Sa kanya, gift set din. <laughs> Same brand. Kaloka eh. Ano kaya to? Tingnan natin. Ah, perfume.
Okay. Kailangan. Yan. Perfume and hand cream. Ayan, guys. Yan ang regalo ni Marlene Bright. Ayan, ayan, buksan natin to. Ito galing to sa apo niya. Kasi doon ako nag-ano sa kanya. Tapos binigyan ko rin naman sila ng mga regalo. Galing to sa apo ni Mar. Apo ni Marlene. <laughs> Ah, katuwa lang. Ayan. Relaxation. Ano ba to? Ayan. Pag matutulog ka. Ayan, guys. Eye mask. Ito, galing dito sa anak niya. Yung isa sa apo niya. Ito kay Charlene. Anak niya babae. Pareho lang. Ito, ayan. Ayan. Ayan, slipper. Ayan, guys. Ito. Ito galing dito kay grandma. Galing dito sa kanya. Oh, bag na naman. Pouch. Ang hilig-hilig niya magbigay ng mga pouch. Hindi ko naman ito magagamit. Pero thank you pa din. Ayan. Mga pangbata. Feeling niya bata ako. Hand cream. Lip balm. Oh my goodness. <laughs> Yan, para niya akong anak. Okay. Galing kay grandma yan. Ito. Tingnan natin to. Oh. Social. Social ah. Bag ah. Tingnan natin kung anong tatak.
Oh, Radley. Radley. Astig. Okay. Grabe, nakaka-amaze ha. Next. So, oh. Bag. Ouch. This one. Jumper. Yes. Jumper, guys. Okay. Ayan. Ayan lang ang aking natanggap na regalo ngayong Pasko. Yan ang aking mga natanggap, guys. So, thank you sa mga nagbigay ng gift sa akin. Happy New Year! Happy New Year, everyone!